Teka, farm muna ako dito, farm. Ayun! First blood! Ha! Stun! Stun! Oy! <clears throat> Yo, yo, yo! This is your boy, MAPK again, and we are here for another content of all the things that you guys want to hear.
Uy, Tagalog!
Oo nga pala. Magandang umaga sa inyo. <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. O magandang hapon o magandang gabi kung saang lupalop ka man ng mundo. This is your kaibigan, MAPK. MAPK. Malilito na ako. Okay, Tagalog content again for today. At ngayon, tayo ay magsisimula na. Sino ba ang ating unang iko-content sa araw na ito? Ito po si 3D City Metaverse. Ganda ng laro ko kanina eh. O, kaya tamang-tama sa proyektong pag-uusapan natin sa araw na ito. So, sino nga ba si 3D City Metaverse? Si 3D City Metaverse ay isang proyekto na nagsimula way back po ng 2022. Kung tama po ang aking pagkakaalala, no, bata pa po ako. Kung tama po ang pagkakaalala ko, 2022 na nagsimula si 3D City Metaverse sa pangunguna po ng napakagaling na game developer na si Architect. Hindi ko po sasabihin ang kanyang tunay na pangalan sapagkat hindi ko po alam kung siya po ay <laughs> dox, no? O nagpakilala na po sa mga tao. Ang tawag po namin sa kanya ay si Architect. Siya po ay nag-create ng isang laro o isang crypto game na tinatawag po na Metaverse. Pero ang kagandahan po kasi rito, mga kapatid, mga kaibigan, ito pong game na ito ay ibang-iba sa mga game ng crypto. Ito po ay merong klase ng metaverse o kung saan po yung parang, kung familiar po kayo dun sa mga game na SimCity or Theme Hospital, no? Nabubulol pa ako. Yan po yung parang metaverse eh. Ang pagkakaiba lang po, sa mundo po kasi ng crypto, yung metaverse po is parang game na kung saan pwede kang bumili ng mga lupa, pwede kang maglagay ng sarili mong establishmento, at dahil po doon ang mga tao po ay pwede rin pong tangkilikin yung inyong mga negosyo na sinisimulan doon. So yun po yung tinatawag na metaverse. By the way, no, gusto ko pong ipaalala sa inyo na ang dahilan kung bakit po sumikat ang mga crypto gaming is because sa tinatawag po na charan, charan, play to earn o P2E. No, bago po natin makalimutan yan. Ang P2E po o play to earn ay isang pamamaraan kung saan po ang mga taong naglalaro ay nagkakaroon din po ng oportunidad na kumita.
Mabalik ngayon po tayo, no, sa usapin ng 3D City Metaverse at ang kanyang pagiging metaverse. Bukod po doon, ito pong larong ito ay meron din pong aspeto ng barilan. O sa mga gamers dyan ha, ang mga batang early 2000s, no? Kung naaalala nyo po yung larong Counter-Strike. Yan. Kaya sabi ko kanina, First Blood. <laughs> No? Ganda nung laro ko kanina. O, yung Counter-Strike po na kung saan na yung mga tao ay nagpapaligsahan po at nagbabarilan or nagko-compete para sa kung sino po ang mananalo, no? Sa Counter-Strike nga lang, merong mga ano dyan terrorist at counter-terrorist, no? Sigurado po ako na nakakasabay po ang mga kaibigan po nating kaedadan ko po dyan, ano? So, meron din po siyang aspeto ng ganon. At huling-huli po sa lahat, meron din po siyang aspeto nung tinatawag po natin na parang Grand Theft Auto. Naalala niyo po yon? Yung GTA na laro. O, sabi ko nga po, sa mga gamers dyan, I'm very, very sure familiar po kayo. So, ito po ay game na kung saan nagkakaroon po ng iba't ibang aspeto ng paglalaro. No? So, ano po ang goal nitong proyektong to? Ang goal po ng proyektong ito ay para maging hybrid, no? At maging first of its own na klase ng laro na kung saan may tatlong ganitong klase ng aspeto. Para po inyong pong lalong maintindihan, andito po, no, nakasulat ang kanilang website at ilalagay din po namin sa link mamaya yung kanila pong mga dokumento o mga pwede nyo pong hanapin at pag-aralan. Kasama na rin po ang mga links ng kanilang website. No? Saan nyo po ito makikita? Definitely sa BNB Chain. Pero sabi nga po natin, ano, dahil ang mundong ito ay lagi pong nagkakaroon ng panibagong teknolohiya, sa akin pong pagkakaalam, dahil po sa galing ng team na nagpapatakbo nitong proyektong to, sila po ay may sarili na rin pong blockchain. No? Pag-uusapan po natin kung anong ibig sabihin po ng blockchain, ano? Pero sa mga kaibigan po natin dyan na nakakasabay po sa aking sinasabi rito at pinagdadadaldal, pwede nyo po siyang ma-check sa kanila rin pong Telegram na kung saan ilalagay po namin ulit dito ang link, no? Para tayo po ay makapag-usap-usap doon at malaman pa po natin ng mas marami ang mga impormasyon na available para po ating pag-aralan. So sa ngayon po, uulitin ko po, ito po ang inyong kaibigan, si $MAPK. Huwag niyo pong kakalimutan to like and subscribe. Hit the notification bells, mga kapatid. At dahil dyan, it's a wrap. Laro pa ako eh. Uy!